Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, Eleyna Vines. Alam kong marami sa inyo ang excited na dahil paparating na naman ang 13th month at December pension mula sa SSS. Pero teka lang, bago tayo mag-budget sa handa at pamasko, pag-usapan muna natin magkano nga ba talaga ang matatanggap ng mga pensioners ngayong 2025. Sino ang makakatanggap at bakit may mga hindi kasama? At oo, kasama rin dito ang mga retirement, survivor, total disability at partial disability pensioners para malinaw na lahat kung sino ang entitled sa 13-month benefit. Ano ba talaga ang 13-month pension? Ang 13-month pension ay katumbas ng isang buwang pensyon na ibinibigay bago o tuwing December. Bonus to na automatic ibinibigay ng SSS taon-taon mula pa noong 1988 bilang tulong sa mga pensioners sa panahon ng Pasko. Halimbawa, kung ang monthly pension mo ay 5,000 pesos, ang 13-month pension mo ay 5,000 pesos din. Kaya sa December, 10,000 pesos ang kabuuang matatanggap mo, 5,000 for the month at 5,000 na 13 months. Kailan ito kadalasang nire-release? Tuwing unang linggo ng December, karaniwang December 1 para sa Batch 1 at December 4 para sa Batch 2. Batay ito sa circular ng SSS. Pero depende pa rin ito kung magkakaroon ng changes sa advisory ng SSS. Sino ang mga makakatanggap ng 13-month pension? Lahat ng tumatanggap ng regular monthly pension as of November ay eligible. Pero iba-iba lang ang computation, depende sa klaseng pensioner ka. Una, retirement pensioner. Para sa ating mga retirees, simple lang. Kung 5,000 pesos ang monthly pension mo, 5,000 pesos din ang matatanggap mong 13-month. Straightforward, walang bawas. Pero kung may dependent allowance ka na tinanggal na ng SSS, halimbawa, natapos na ang eligibility ng anak mo, syempre bababa ng kaunti ang pension mo at pati ang 13-month mo dahil pareho lang base computation. Pangalawa, survivor pensioner. Ito naman ay para sa mga beneficiaries ng namayapang SSS member. Same rule. Kung magkano ang natatanggap mo buwan-buwan, iyon din ang magiging 13-month mo. Pero kung may dependent na tinanggal ng SSS, automatic na adjusted din ang amounts.
Pangatlo, total disability pensioner. Para sa mga total disability pensioners, ang 13th month ay katumbas ng pension mo minus 500 pesos. Bakit bawas ng 500 pesos? Kasi yung 500 pesos ay medical supplementary allowance. Hindi siya kasama sa computation ng 13th month. 5,000 pesos ang regular pension. Then 500 pesos medical allowance hindi kasama. Kaya 5,000 pesos lang ang base ng 13th month, hindi 5,500. Kaya kung sakaling kulang ng 500 pesos sa inaasahan mo, hindi ka naloko, normal lang yan. Pang-apat, partial disability pensioner. Ito yung madalas nalilito ang marami. Hindi lahat ng partial disability pensioners ay may 13 month. Ang rule ng SSS, makakatanggap ka lang ng 13-month pension kung ang duration ng disability mo ay at least 12 months or 1 year. Kung mas mababa sa isang taon ang duration, halimbawa 6 months lang, wala kang 13 month dahil lump sum lang ang ibinibigay sa'yo. Ibig sabihin, isang bayaran lang para sa buong duration, hindi buwan-buwan. Pero kung mahigit isang taon ang coverage, magiging monthly pensioner ka na technically. At doon ka lang magiging eligible sa 13-month pension. Example, kung 18 months ang disability period mo, may 13-month kang katumbas ng 5,000 pesos kung yan ang base pension mo. At para naman sa 18 months advance pension, kasama rin po kayo sa makakatanggap sa 13 month. Ngayong taon, 2025, may implemented pension increase na nagsimula noong September bilang bahagi ng 3-year SSS Pension Reform Program. At dahil ang 13 month ay base sa kasalukuyang monthly pension, posibleng aangat din ang matatanggap mong 13 month. Paalala sa mga pensioners, ang 13 month ay hindi hiwalay na deposit. Kadalasan sabay ito sa December pension mo. At pwede ring mabago ang exact release date depende sa schedule ng bangko o SSS advisory. At kung may loan deduction o dependent adjustment, pwede ring maapektuhan ang total ng 13 month. At disclaimer, ang video na ito ay ginawa para sa informational at educational purposes only. Ang lahat ng impormasyon ay base sa pinakahuling public advisories at available records mula sa SSS sa oras ng paggawa ng video.
Walang opisyal na kaugnayan o representasyon ang channel na ito sa Social Security System o SSS. Maaaring magbago ang mga petsa, halaga at policies depende sa mga bagong anunsyo ng SSS o ng pamahalaan. Para sa pinaka-updated na detalye, laging i-check ang official na website ng SSS o bumisita sa pinakamalapit na branch. Kaya mga Ka-Leyn, kapag may pagbabago sa policy o release date, syempre susundin pa rin natin ang official advisory ng SSS. So ayan mga Ka-Leyn, malinaw na ha, lahat ng qualified pensioners ay may 13 month. Pero depende pa rin kung anong klaseng pensioner ka at kung active ka pa by November. At dahil may pension increase ngayong taon, mas merry talaga ang Pasko ng mga pensioners. Kaya kung gusto mong laging updated sa SSS news, benefits at legit advisories, don't forget to like, subscribe at i-turn on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod na update.